Ayan, nagre-repair tayo ng bahay natin mga katamsak. Ayan, nagbububong ng ako.
Ayan, good morning mga tamsak. Ngayong araw hindi tayo makapalaot kasi medyo mahina yung panguhuli na yung isda ngayon at saka malakas yung hangin kaya hindi tayo nakapalaot. Wala tayong magawa kaya habang wala pa tayo, hindi pa tayo nakapagpalaot, gagawa muna tayo ng bahay. Ni-repair ko kasi yung bahay ko kasi sirang-sira na, makalat. Kailangan na natin na repairin kasi sirang-sira na talaga. Unti-unti lang natin na ginagawa yung bahay natin kasi wala naman tayong budget. Kapag may pera tayo, yun lang tayo makabili ng mga materyales natin. Kaya gagawa tayo muna mga tamsak habang wala pa yung palaot. Ito na yung bahay ko mga tamsak ko. Sirang-sira na. Pasensya na kayo. Ayan. Ayan oh, yung ano na-repair ko na to, yung ano, yung bubong na nasa
sentro ng tulugan namin mga katamsak.
Namin, ayan, oh. Pero hindi pa natapos. Ayan oh, ayan. Lagyan pa natin ng bubong yan. Ayan, sirang-sira na yung kusina ko, sirang-sira na oh. Ayan. Marupok na yung mga kawayan. Kawayan lang kasi yung kaya nating bilhin na materyales kaya ano, mabilis na masira. Ayan oh. Ayan, nakakabit ko na yung dalawa sa kusina to mga tamsak. Ayan. Saka yun oh, yung ano, yung pinakabubong niya hindi pa nalagyan oh. Yung yero. Ayan. Ayan, sirang-sira na yung bahay natin mga tamsak oh. Ayun. Nipa yung dati nating ano, bubong. Ayun. Hindi na masyadong ano, ayos yung bahay, makalat. Ayan. Ayan oh. Ito yung lip-lip na ano namin, yung dingding. Lumang-luma na, sirang-sira na. Oh, ayan oh. Sirang-sira. Ayan, kailangan natin i-repair kasi may mga bata tayo dito na mga babae. Kailangan natin i-repair itong bahay na to para maayos. Ayan, dito sila natutulog. Ayan yung uniform ng anak ko. Ayan, dito sila natutulog sa loob. Kurtina lang yung sapin, wala tayong pintuan. Ayan. Ayan, makalat oh. Dito sila natutulog oh. Ayan. Ayan mga tamsak, ito yung bahay namin. Ito sa loob. Wala tayong sariling kwarto ng mga anak ko. Yung kurtina lang, ayan yung mga kurtina na ano nila, dingding para makatabon sa kanila, hindi sila makita pag nagbibihis. Ayan. Oh, ito pa. Ito dito sila natutulog. Kurtina lang yung ginagamit dito para hindi sila makita. Ayan.
Makalat yung ano namin, bahay. Kasi inaayos. Ligpit na lang yan kapag tapos na yari yung bahay. Ayun. Hindi pa natapos. Ayun, oh. Sira-sira na yung mga ano, dingding. Oh, ayun pa, oh. Trapal na lang oh, nilagay. Oh. Sirang-sira na talaga. Kaya kailangan natin ayusin. Kahit papaano pa unti-unti lang. Wala naman tayong sapat na budget para pang paggawa at pagbayad sa may mga karpintero. Kaya tayo na lang nagagawa. Ayan. Ito sa labas namin, oh. Oh, bulad. Ayan, oh, sirang-sira na. Oo. Yan, yung bahay namin, sirang-sira na. Yan, sirang-sira na talaga mga tamsak. Ayan, oh. Yan, saka ito na lang yung natira. Ayan, oh. Lagyan na natin ng bubong yan, mga tamsak. Ito na yung palibot ng bahay natin. Yan mga tamsak, magbubong na naman tayo. Kaya panoorin nyo mga tamsak, magbubong tayo. Tapusin natin para matapos na. Yung problema natin, dingding na lang.
Yan mga tamsak, malapit na matapos at saka balik lang natin yung lumang yero kasi wala pa tayong pambili ng ano, wala pa tayong pang budget pambili ng yero. Kaya samantala lang muna to, balik muna natin yung yero kahit may medyo butas-butas para may bubong lang. Wala pa tayong budget eh. Baka sa sunod na lang, palitan natin kapag may budget na tayong pambili ng bagong yero. Ayan mga tamsak, may mga butas-butas na yan. Pero okay lang yan. Importante mayroong bubong. Saka hindi masyado tayong mainitan at saka mabasa kapag mag-ulan. Sa huli na lang yan kapag may budget na tayo pambili ng yero. Yan, abangan nyo lang mamaya mga tamsak. Malapit na tayong matapos. Tatlong piraso na lang yung ikabit natin. Yung importante yung bubong para hindi tayo matuluan. At saka yung dingding na yan, sa huli na lang yan kapag may budget na naman tayo pambili ng lagay sa dingding. Yan, tapusin natin yung bubong na ito mga tamsak.
Ayan mga tamsak, tapos na. Salamat at saka natapos na natin bubong. Yung ano na lang, yung problema natin yung dingding para matapos. Pero pag-ipunan muna natin. At saka na yan kapag may pera na tayong sapat na tayong pera na pambili ng dingding. Ayan mga tamsak, tapos na oh.
Yan, tapos na. Salamat. Ayan o, yung dingding na lang yung kulang. Yan. Tapos na. Aray. Yan ang tamsak. May bubong na. Ayan o. Ayan. Yung mga lumang kawayan na to, tatanggalin na lang natin to para maliwalas tingnan. Nakabalagbag kasi yung mga kawayan, hindi pa natin nakuha. Tinapos ko muna yung kabit ng yero bago baklasin yung mga kawayan na yan. Yan, ito yung mga kusina natin, no. Sirang-sira na. 4 pa naman na taon na walang ayos-ayos yung bahay bago ako umuwi dito sa amin galing Maynila, eh ito na yung nadatnan ko, sirang-sira na kasi walang nakatira. Ayan, yung may mga butas-butas pa yung yero. Pero temporary lang yan. Pag-ipunan din natin yan yung mga yero na yan para palitan ng bago. Ayan oh, mga butas-butas pa. Kinabit ko na lang para may samantalang may bubong para hindi mainitan. Yan. Tapos na. Hanggang doon. Yan. Pinalitan na natin ng bago. At saka yung poste natin na kawayan, pinalitan natin ng PVC pipe na binuhusan ng simento. At saka mayroong bakal sa loob para matibay. Hindi na tayo palit-palit ng palit. Kasi kapag kawayan na inaanay, narurupok yung mga kawayan kaya madali masira yung bahay natin. Kaya ayan, PVC na lang yung nilagay natin at saka binuhusan ng simento. Ayan, pati yung dingding namin dito sa tulugan ng mga bata ko, sirang-sira. Pinabayaan nila kasi dito, 4 na taon. Iniwan nila yung bahay. Yan. Ayan na yung mga dingding natin, oh. Ayan, salamat. Saka tapos na rin yung bubong natin. Hindi na tayo mainitan at saka pag magulan hindi na tayo mababasa. Hindi na masyadong kasi hindi na makatiis, sirang-sira na kasi yung bahay. Yan mga tamsak, ha. Salamat naman at saka natapos ko na. At saka makapagpahinga na rin tayo. Ilang araw din bago matapos kasi ako lang isa na gumagawa. Minsan nagpapalaot pa, ay naantok, natutulog, hindi ko magawa. Kaya ngayong araw hindi ako nakapalaot, kaya natapos ko. Maraming maraming salamat at saka hindi rin kami nakapalaot. Yan mga tamsak, hindi tayo magtatagal, hanggang dito na lang. Bye bye.